Tingnan mo, tirahan ako ng masyado eh. Tingnan mo, oh, pumasok ko sa hotdog. O, pagili.
Ulitin mo. Hello mga my loves! Ngayon kasama natin si Princess Loreto, ang aking hipag, at tuturuan niya tayo kung paano kumain ng 4 cheese hotdog dahil napakagaling niya kumain.
Yes.
So, paano ba natin gagawin?
Ate, syempre ganito kalaki. Kaya mo. Ah!
Meanwhile.
Ang laki, di ba? Kita niyo naman kung gaano kalaki ang hotdog. Kaya mo ba ito subuhin?
Tarantado talaga eh.
Oo, di try kasi tuturo mo nga eh.
Ah, tuturo ko pala. Syempre, una, didilaan mo muna yung side.
Okay.
Tapos, kainin mo.
Okay.
Tapos, pagkain mo, gano'n lang.
Dito ko hahawak.
Yes.
Yan, ganito.
Oo.
O, hahawakan natin yung hotdog.
Tangina mo, tinuruan mo pa ate, tinuruan mo pa ate.
Kiss-kiss mo yung hotdog. Kiss, kiss. Ganun, ganun. Yan.
Ganyan.
Tapos, ganun mo. Try mo. Kasha ba?
Kiss, ako mamaya kiss mo.
Hindi, try mo lang. Kasha? O, kasha.
Kasha. Kasha.
Okay, sige. Dapat yung kagat mo, yung kagat talaga ah.
Ah, sige. Pwede ko hawakan dito.
Sige.
Yes, oh, pwede mo na kahit wala na, hindi naman masyado mainit.
Sige, turo mo pa.
Ganyan.
Turo mo pa.
Okay, yan.
O, ito na ah.
Ayos ah.
Oo.
Ganito ang tamang pagkagat ng 4 cheese hotdog.
Ayos ah.
O, tingin. Sige, go.
Ganyan.
Oo.
Tapos,
Ina mo ah.
Oo, ganyan.
ganyan.
Ano, ganun ah.
Ganyan nga.
Tapos,
Kagatin mo. Kabila. Kagatin mo sa kabila. Yan.
Ang galing ah.
Ganyan. Hindi mo na pala kailangan turuan. Marunong ka na eh. Tingnan mo.
Ito pa.
Ganun mo. Yan. Yan.
Ayan.
Parang titirahan ako ng masyado eh.
Hindi.
Kaya mo, oh, pumasok ko sa hotdog. O, pagili.
Ulitin mo. Ito.
Kabila. Tingnan mo. Ganun siya kasarap, ate. Tumatalsik.
Masarap ah.
Kabila. Kabila ulit? Oo, kabila mo, syempre.
Hoy!
Yan, yan.
Ano ba?
Ano pinagagawa nyo? Hindi pa ba matigil-tigil yung hotdog na yan?
Hindi pa. Nagtuturuan pa ako.
Nagpapaturo.
Tinuturuan mo yung ate mo eh. Wala namang
Ako nga tinuruan niya eh.
Anong tinuruan? Tapos, isa pa to, isa pa to. Ikaw pa nag-video?
Taga-video lang naman.
Para magkaroon din ako maraming views. Bakit ba?
Tingnan mo. Sige ate, pakita mo kay kuya kung paano ka kumain.
O, ganito.
Tingnan mo ha, dilaan mo muna.
Ay, <laughs> na.
Dilaan mo muna, masyado kang carried away. Ganyan. Ganyan ba ginagawa ni ate sa'yo?
Na, tapos kakagatin daw.
O, kagatin mo. Tingnan mo, saluhin mo yung ano.
Parang hindi ganyan yung ginawa sa akin ah. Ha? Ikwento mo sa akin mamaya kung ano yung ginawa mo.
Oh, ayan, yan, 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 yan.
Tignan mo yung pisngi mo!
Teka lang, kasama yan.
Kasama yan. Bakit hindi mo ba ginaganyan mukha niya?
Ikaw,
Tinatanong lang kita kung
ano-ano tinuturo mo? Ano tinuturo mo eh?
Harap.
Ano tinuturo mo eh?
Harap.
hindi ko tinuturuan. Magaling pa nga sa akin eh.
Hindi ah. Iwan mo nga ako eh.
Ano to, nilaglag ba ako?
Tigil mo na yan. Tigil niyo na yan. Tigil niyo yan. Tumigil kayong tatlo. Nag-video-video pa kayo.
Alam nyo guys, kasi yung sa kanya kasi, yung ilalabas lang kasi sa kanya, ganito lang, lapit ka.
Brenda, may subo mo to.
Ito lang, ito lang, ito lang. Ito lang yung nilalabas niya.
Lalabas, gago ka talaga.